Lord, please send some help.
Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Umakyat pa sa 72 ang nasawi sa magnitude 6.9 na lindol sa Cebu. Oras ang hinahabol ng mga rescuer sa paghuhukay sa mga natabunan ng guho.
Tuloy rin ang pagtitiis ng mga nakaligtas. Bukod sa 2,000 aftershocks, iniinda rin nila ang mga pag-ulan.
Ang ilan sa kanila, ibinalot na sa plastic ang sarili para hindi po mabasa o kaya naman ay natutulog na lamang sa kulungan ng mga baboy. Nakatutok si Ivan Mayrina.
Mula sa himpapawid, kita ang tindi ng pinsalang idinulot ng 6.9 magnitude quake sa lungsod ng Bogo na malapit sa epicentro ng lindol. Sa videong ito, kita ang rescue team na abala sa pagkuha sa katawan ng isang biktima. Pahirapan ang rescue and retrieval operations na kinailangan ng gamitan ng mga jackhammer at iba pang heavy equipment. Ang mga biktima kalunos-lunos ang sinapit, tulad ng batang lalaki ito na nadaganan ng gumuhong parte ng tinutuluyang two-story pension house sa lungsod pa rin ng Bogo. Kasama niyang nasawi ang kanyang ina na sunod na na-recover ng mga rescuer. Hinahabol ng rescue teams ang oras sa pag-asang may mahanap ang buhay sa ilalim ng guho.
Ma'am, nagmamadali talaga tayo. Buhay yung ano natin, ma'am. Kami, ma'am, as mga responders, as rescuers, ma'am, hindi kami ano ng ano, ma'am, umaasa kami talaga na buhay namin silang mailalabas.
Sa ngayon, mahigit 70 na ang bilang ng nasawi sa iba't ibang bahagi ng Cebu. Abot-abot ang hinagpis ng mga kaanak ng mga namatay. Pero ang kalbaryo ng mga Cebuano hindi pa rin natatapos. Ang ilan nakaligtas nga sa lindol, problema naman ang pansamantalang matutuluyan. Ang mga residenteng ito sa bayan ng Medellin, sa kalsada na naglatag ng kanilang mga sapin at nagpalipas ng gabi. Sumabay pa sa kanilang alalahanin ang pagbuhos ng ulan. At dahil hindi pa masilungan ng kanilang mga tahanan, ang ilan, ibinalot ang kanilang sarili sa plastic bilang proteksyon.
Kaduha namong bakwit diri sa baboy.
Sa bayan ng San Remigio, ang pamilyang ito sa kulungan ng baboy na piling matulog. Ang ilan ng mga taga-Bogo sa plaza pansamantalang nanunuluyan, bitbit ang kanilang mga pangamba sa mga posible pang pagyanig.
Kahadlok, sir. Grabe kakusog.
Wa pa ka mauli eh.
Wala.
Kahadlok.
Wala pa.
Ayon sa PHIVOLCS, umabot na sa mahigit 2,000 ang mga naitatalang aftershocks at inaasahan magtutuloy-tuloy pa sa mga susunod na araw. Ang isa nga kagabi, umabot pa sa magnitude 5 ang lakas.
Kinakabahan po kami ngayon kasi palagi po may aftershock. Hanggang ngayon, Hindi po namin mabibilang yung aftershock kung ilan ang aftershock ngayon. Kasi marami na kasi sir eh. Kagabi pa eh. Hindi pa ako nakapahinga.
Ang takot ng mga residente hindi pa tuluyang inaalis, lalo't para sa ilan, milagro ng maligtas sa naranasang sakuna.
Yung anak ko, naiwan sa balay. Salamat ako sa Ginoo kasi walang nangyari sa kanila. Pagdating ko namin doon, marami ng tao sa kalsada. Aba namin, hindi namin alam mo, katapusan ba namin ngayon?
Hanggang ngayon parang nanginginig pa yung kalamnan ko dahil sa takot. At maiiyak ako dahil sa takot.
Sa gitna ng takot at pangamba, mga Cebuano patuloy na kinakapitan ang kanilang malalim na pananampalataya at pag-asa.
Salamat lang sa Ginoo ka naluwas sa taon. Salamat kay Lord.
Ang hirap pala. Pero okay lang, nandyan naman siya.
Para sa GMA Integrated News, Ivan Mayrina nakatutok, 24 Oras.